Ah, dinadali na agad yung huli. Siya nag-umpisa, magpaganon.
Dito sa mga
Ayun, dito po siguro yan, dito banda yan sa may lugar na may mga tusok na yan. Diyan yan iikot. Hintayin na lang lumabas ang huli. Ayan mga idol, good morning. Dito po tayo sa tabi ng dagat. Yaya po tayo dito mga pasyal-pasyal. Ay nakita po tayo mga may dalang pamanti rito, yung pangki, yung pangisda. Tingnan po natin kung paano hinuhuli dito yung mga isda dito sa tabi ng dagat. Ganda po rito, dito po to sa Binawangan, no? Po mga idol. Nakita natin yung mga kababayan natin dito, maaga-maaga pa lang. Talagang araw na sila. Usong-usong po ang pangki. Ayun oh. Ayan oh. Ayan. Parang ang lapit ng langit dito ah. Tingin po tayo. Ayun oh, ayun pala. Nalaladlad din sila. Ayun oh, mga idol oh. Oh, galing ah. Pag ganun. Ayun oh. Ang galing ni tatay. Pasan talaga yung ano oh. Pasan yung idol oh. Pasan oh. Tapos igagala nung ano. Ah, siguro. Ayun. Ginanon dun. Oh, baka ililikaw lang. Ah, nadadala siya. Tingnan natin. Ayun na idol, layo na ni tatay. Malalim na.
Kalsada.
Ayun na mga idol, oh, layo na ni tatay oh. Ang hirap din pala mamangki dito pag malawak. Imon. Ano? Hindi mo malaman kung nasaan yung isda. Alam mo. Ayun oh. Ang layo. Inilip ang haba ng pangki.
Dami pa oh.
Di pala pwede din yung katulad ng pangki natin.
Yan, lalim na oh.
Lalim na nga. Ulo na lang.
May nalalim yung nababaw.
Ganda po dito mga idol oh. Yeah. Pa yung mga ulap niya parang ang lapit na imo na, nakababa na. Ano? Oo, baga oh.
Maulan na.
Oh. Biruin mo nga makaparapasyal dito.
Pabilog ano? Pag ano?
Oh, pabilog. Mm. Parang uulan.
Ha?
Parang uulan na. Oh, dito sa may gitna oh.
Tingnan po natin ito mamaya mga idol kung paano diskarte nila. Sana wag umulan para matapos natin yung ano. Gusto natin mang makita dito kung paano sila naghuhuli ng isda.
Paubos na.
Ayun na idol. Parang nakikita ko na si tatay umiikot na siya pabalik.
Kukulungin yata, ano?
Kukulungin yata yung buong dagat.
Oh, paikot na, oh.
<laughs> Oh, pababa na siya oh. Ayun oh, iniikot dito oh. Para dito siya nagumpisa, magpaganon.
Dito siya
Ayun, dito po siguro yan, dito banda yan sa may lugar na may mga tusok na yan. Diyan yan iikot. Tapos hahatakin siguro nila ito papunta rito para yung mga isda, yung mga nandun sa loob na nung pangki, huli na nila. Tingnan po natin. Ayun na, tapos na idol.
Pwede agad.
Naubos na niyang mailadlad yung pasang-pasan niyang pamanti o pangki na isda.
Ano sa may pulpon?
Ay, pamangki, panghuli ng isda.
Hindi, agay. Tigas naman ano.
Ayun mga idol. Parang umaatras na si tatay. Ayan oh. Parang paatras siya, utay-utay, umaatras siya. Labit-labit yung dulo ng pangki oh. Ay, malayo po maigi mga idol eh. Di masyadong ma-zoom in. Nga po natin mamaya paglapit. Dito mga idol, gumagalaw na rin, gumaganito na rin oh, patabi. Ah, ang galing naman dito. Tingnan po natin kung anong mga isda ang mahuhuli dito sa gawa ng mga kababayan natin dito sa Binawangan, Capalonga, Camarines Norte. Ayan oh. Ayan, ang galing yung pala. Ay, dun sa atin imon, di yan pwede.
Hindi yan.
Sarangat agad dyan. Gawa ng mabuhangin po dito. Buhangin. Wala nang sasabitan. Pero pag doon sa mga batuhan ano, hindi yung pwedeng ganyan.
Ayun.
Ito na po, malapit na po mga idol oh. Tabi na po. Yung dulo pa lang po. Ayan po yung si kuya dyan. Tapos, yeah, layo. Ando naman yung kabilang dulo doon. Si kuya, nag-aatras oh. Ayan natin mga idol kung anong mga isda ang nandito.
Wala ko dito dito.
Wala. Wala ditong linta. Patayin dyan sa alat. <laughs> Mangalay na ang likod oh. Tingnan mo yung posisyon ni tatay oh.
Malay ba?
Mangalay ang likod, mangalay pala yan.
Ah, sa tabi na. Hintay-hintay na lang lumabas ang huli. Yan na. Unti-unti nang naglagpas ang ano, pangki. Oh. Oh, ha? Ano si Kuya doon sa kabila? Ay na, Imon. Nakakulong na tayo ng pangki, Imon. <laughs> Labas na ang salabay dyan. <laughs> Ay, malayo pa. Naroon pa, oh. Ay, gulpi ang huli yan. Lawak ay. Ay, may huli na pala sila.
Sino ano palos?
May huli na pala sila eh, oh.
Palos ano?
Ayan, ganyan pala sila maghuli ng isda, mga idol. Maliliit yung mata ng pamangkin nila. Siya na yata po yan, ano? Huli. Sapsap.
Sap.
Ayun, Imon. Ayun, may naglabas na, oh.
Sabi mo.
Oh. Ah, dinadali na agad yung huli. Pinakialaman ng kasag. Gutay-gutay agad, oh.
Bara.
Siguro dyan sa pag maliit na marami na yan. Oo. Walang hiya. Gibat siguro niyan. Laki ng tamsi. Talagang sadyado pala yan. Ayun na. May huli na. Imon. Oh. Yung mga huli, mga maliliit. Ah, dami. Oh, ayan na, oh.
Dami baga?
Dami nga.
Sapsap.
Sapsap. <laughs> Ayun ang mga huli dito. Ah, gulpi dito, Imon, oh. Mon. Maliliit lang. Ah, dami. Ah, di na talaga po nalaki yan. Sapsap, oh. Ah, dami.
Ano yan? Oo, susubi. <laughs> Ayan o. Ayan. Oh, nakadali-dali man.
Ayun pa.
Saan? Kahoy. Ay, dami. Ito na mga idol. Lumabas na. Oh. Ayan na po. Ang daming maliliit. Di man daw nalaki yan, pare.
Iyo. Hindi na talaga yan.
Ah, dami-dami din ano.
Yeah.
Oh. Ayan na.
Iyo.
Yung kay tatay oh. Po, mga idol ang huli. Yeah. Dali na yan. Ay, nakatalon. Ayan, labo-labo. Woo! Aya. Ah. Ayos na. Ay, Imon. Kuha mo, Imon.
Ano?
Kuha mo, dali, sayang. Ayos. Gulpi din. Wala lang malaki.
Iyo.
Gulpi nga. <laughs>
Ay, ano isda yan? Ano yan?
Kakatuwa.
Ano yan?
Ay, awan ko niyan kung ano yan.
Sabi nga yan.
Ayan po mga idol, mga sapsap po ito.
Puti dito.
Ang dami-dami rin tayo, ano.
Espiritu.
Mga sapsap. Go. Sapsap daw po ang ganito. Gulpi. <laughs> Gulpi oh. Namuruti mga idol. Haba, hanggang dun. Ayan na. Ah. Dali lang pala pagtanggal niyan.
Saksay. Luwaya.
Ay, iisa-isahin pa pala yan.
Lalaki. Diyan lang lagyan.
Paglagay dyan.
Lapad-lapad mo ng kaunti.
Gulpi Kuya Boy. Gulpi sa bilang. <laughs>
Kulang sa timbang.
Kulang sa timbang. <laughs> Ayan, ganun pala po mga idol mangisda.